Hi guys! Good morning! Welcome back to our YouTube channel and happy Sunday po sa inyong lahat. <clears throat> Wala pa rin pasok sina Asher. Bali, ang pasok nila ay sa Wednesday pa. Sa 15 ba yun? Ano nga yun? 13? 14, 16? Tama ba? Ah, oo. Sa 16 pa yung pasukan nila. At habang si Tonton ay enjoy na enjoy. Ang init ng tubig, oh. Kakaiba yung init ngayon. Grabe. Yung tubig na galing sa tangke, oh, ang init. So, habang si Tonton ay enjoy na enjoy sa swing, yan, ikinabit ko yung maliit naming swing dyan sa may harapan ng bahay. At gustong-gusto nga niya kasi ang swing. So, magtatapos tayo sa ating gawaing bahay. So, ito yung pinagkapihan, pinagkainan ngayong umaga. <laughs> Hugas serye. Ayan. Bali, kahapon, biglaan, nagyaya sila doon kina Julie. Bali, galing kami kina Julie kahapon, eh, ginabi kami ng uwi. Kaya yung video ko nung anniversary namin ni Asis ay na-late ko din na-upload kagabi. Hindi ko naman ma-upload kina Julie kasi nagkataon na nag-brown out doon, tapos nag-shutdown din yung inverter nila. Kumusta? Hindi ko pa siya nakukumusta kung kumusta yung inverter nila. Kasi nag-shutdown yung inverter nila kahapon. Kaya ang sabi ni Asis, nung sinundo kami ni Asis, kasi akala ko, kasi di ba ang inverter ano yun, dinadagdagan yun ng acid, yung tinatawag na tubig ng inverter. <clears throat> Akala ko naubusan ng tubig, pero sabi ni Asis hindi daw. Pero sabi ni Julie, magtatawag siya ng electrician. Kumusta kaya ang inverter nila? Kung gumana. Parang ayaw yata din mag-charge yung inverter nila. Parang yung nangyari sa inverter natin dati, yung pina-charge namin sa Parsa kasi ang bigay ng electric dito ay minsan half line, half line lang. So, hindi nakakatapos ng pag-charge ang inverter minsan. Parang ganun yata yung nangyari sa kanila. Makumusta ko nga mamaya. Yun ay ano, busy, busy din. At may pinagkakaabalahan.
Nag-aano kami dito, guys. May bago kaming racket. <laughs> Alam niyo yung Popo, di ba popular ang Popo sa Pilipinas? Matagal na yung Popo, di ba? Pero yun nga kasi, dito sa Nepal, may Popo na din. Sa Nepal, yun yung pinagkakaabalahan kahapon. Nag-popo-popo kahapon. Invite-invite si Josie Bell, nag-invite, ganyan. Eh, kahit papano, di ba? Konting ano, <laughs> konting income. Habang nakatutok sa mobile, oh. Di popo-popo muna, collect, collect coins. Actually, hindi ko din alam yung popo-popo na yun. Although, noon pa, naririnig ko na yung popo-popo na yan, pero wala akong idea kung paano. Para siyang Kumu. Kasi dati, di ba, nauso din ang Kumu? Doon ako natutok dati sa Kumu-Kumu na yan. Kaya lang parang biglang nawala ang Kumu. May Kumu pa rin naman ngayon, pero hindi na siya ganun ka popular na kagaya ng Popo. Ewan ko, nauso ang Popo dito ngayon sa Nepal. May Popo sa Nepal. Ang Kumu kasi dati sa Pilipinas, eh, yung ginamit ko dati sa Kumu-Kumu na yan ay GCash sa Pilipinas. Walang Kumu dito sa Nepal yata dati. Kasi Pilipinas ang naka-registered kami dati, eh, sa Kumu. Pero ngayon kasi meron. Kung gusto mo kasing i-accept ang Popo, merong eSewa. Yung eSewa parang GCash dito sa Nepal kasi yun. Ayan, paturo kahapon, paano ba yun? <laughs> Kaya wala akong video kahapon dun kina Julie. Kaya na-busy yung sa popo-popo na yun. At heto, trabahong bahay ulit tayo. Hugas-hugas. Tapos magluluto na tayo ng ating pananghalian habang okay na okay pa yung bata dun sa may swing. Gustong-gusto niya sa swing. Kaya okay naman kung gusto niya sa swing kasi ay, talagang makakakilos ako. Nandun lang siya eh. Naka-seatbelt naman yun. Tapos nandyan naman si Asis. Nandyan naman si Asher na magduduyan sa kanya. Minsan yung pinsan niya, si Banji, itong kapitbahay namin. Ayan. Siya yung nagduduyan diyan. Nasa may harap sila ng bahay. Kaya ako, et walang istorbo sa aking paghuhugas pinggan.
Sunday, Sunday! Weekend pa rin dyan sa atin. Pero dito, bakasyon ng school. Ang start ng school dito, yung mga ibang school, ngayon ang last ng, sa Bharatpur, ngayon yata yung last day ng exam nila. Tapos, dito naman banda sa amin, Parsa, Tari, ganyan naman, bakasyon. Tapos, yung mga ibang school, start nila sa Tuesday, tapos kina Asher sa Wednesday naman ang start ng klase. Yan, tapos na tayo maghugas. Next, magsaing tayo agad. Saing tayo agad ng kanin. Pero maaga pa dito. Kaya lang kasi mga kapitbahay <laughs> namin nagsisikainan na. Dito kami yung late na late kumain. 11:30, 12 o'clock, ganun ang tanghalian namin. Pero mga kapitbahay namin, 9, 9:30, 10 o'clock. Yun ang tanghalian agahan nila. Pinaka-late na yung 10:30 pag kumain sila dito. Kaya magsaing na tayo. Ay, good, good. Yeah, very good. You read. Nagbabasa. Oh. So, habang nagluluto tayo ng kanin, ay magligpit-ligpit tayo ng konti. Sama ko kayo dito sa ating lutuan. Request ng bata, chicken ring. Ito daw ulam niya. Ito yung binili natin nakaraan. At saka tingnan nyo, guys. Snake gourd. Yan. Alo, give me alo. Dito ako sa loob. Mainit doon sa kusina namin. Hindi ko madala tong electric fan at kailangan ko ng mahabang extension.
2, 4, 5, 6, 7. 2, 4, 6, 7. Ayan, okay. Tig-apat sila. Tig-apat. Sausaw niya sa ketchup. Yun ang gusto niya. Sasawsaw sa ketchup. Magprito muna ako bago ko asikasuhin to. Para makakain tong isang bata. La, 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 la. Ayan. Prito-prito tayo.
Oy, के गर्नु भाइलाई? Slowly na. Slowly, slowly.
Nakaswing yung isa hanggang makatulog yun dun sa may swing. Wala na, nagrereklamo na yung isa doon. Yan, ganito tayo sa umaga. Sa umaga, lalo't walang pasok, dalawa ang bata. Medyo nakaluwag lang ako ngayon kasi nailagay ko yung swing sa harapan. At pwede siyang iwan-iwanan doon. Nandun naman si Asher. Dahil kung wala yung swing, kung hindi ko nailagay yung swing, nakasunod yun sa akin. Nandito kami pareho sa kitchen, nagluluto. Kasi hindi ko siya basta-basta maiiwanan sa loob. Mahirap maiiwanan si Tonton. Lalo nag-aano siya. Naakyat, nalabas. Yan. Kaya mahirap. So, habang si Asher ay kumakain sa loob bahay, kumakain na, nagtatanghalian na yung isa ko. Tapos si Tonton, tamang sabi ko, nakatulog na nga siya sa swing. Kaya, ayan, makakapagluto na tayo ng ating gulay. Bali, igigisa lang natin to, guys. Kompleto na to. Di na ako nakapag-video, wala pa naman kaming internet, oy. Walang internet, walang kuryente.
Ayan, igigisa lang natin yan. Bali, naggisa lang ng sibuyas. Tapos nilagay ito, yung snake gourd tsaka yung patatas. Ginger, garlic, bawang. Tapos naglagay na rin ng turmeric. Naglagay si Asis ng turmeric. Sabi niya, i-fry lang to. Tapos pag na-fry na, lagyan ng tubig, boil, boil, boil. Tapos na. Konting tubig lang ang ilalagay natin para ano, hindi siya yung maraming tubig. Ulam natin ngayong araw. May time na panay kami gulay. May time na, <laughs> ay hindi, may time na panay kami manok, nilagang manok. Basta ganun, manok na curry, minsan pritong manok, ganyan. Minsan sunod-sunod. Minsan sa gabi, tapos ulam namin ng umaga, tapos gabi ulit. May time naman na puro kami gulay. Since kagabi. Kagabi, gulay, ngayon gulay, hanggang mamayang hapon gulay. Kapag may pera yan si Asis, bibili na naman yan ng manok. O di kaya bibili ng ano yan, yung carabao meat. Pero pag walang pera yan si Asis, ayan, tiis-tiis sa gulay. <laughs> Pero kapag may pera yan, pag may kita, pag kumita, bibili yan ng ano, tig 200 na manok, ganun minsan. Ay na. Okay na to. Lagyan na natin ng tubig. Saka natin pakuluan.
Mommy, Mommy,
Oy! Did you finish your food?
Mommy, look. Mommy, look. See, I write correctly electronic machine.
Okay, electronic machine.
Look, Mommy, Mommy, look.
Ganyan lang kadami ang sabaw niya, guys. Okay. Can you write Lupophorus?
Okay.
Okay. Binabalik-balikan niya yung spelling ng kanyang exam.